Let's comment down dito sa katatapos na rally kahapon and ano ang pwedeng maging possible connection nito doon sa pagtanggal kay Cong Zaldy Co, no? Una, let's go back to the past. Ano ba ang nangyari noong unang panahon? In the past, noong panahon ni PNoy, nagkaroon ng rally at led ito ng Iglesia ni Cristo. This was something about doon sa internal issues ng Iglesia ni Cristo, something like parang may tanggalan doon. And nangialam ang Department of Justice, the then Secretary Leila de Lima noong araw. Of course, kasama dito at involved dito, sinasabi na nasa likod nito ay yung presidente during that time. So it's basically the Aquino administration during that time. So August, that was August 2015, series of days na ginawa yung rally na yun, Iglesia. Kalaban dito yung mga pulis, Leila de Lima, then the late President Benigno Aquino Jr. And sa huli, nagwagi ang Iglesia ni Cristo. Nag-give up din ang DOJ at ang Administrasyong Aquino. And to further go into that detail, isa sa sumuporta dito sa Iglesia ni Cristo ay si yung presidente ngayon na si Bongbong Marcos. So parang sabi dapat sumunod tayo sa procedure or sa law, parang ganon. So for ex-Senator Leila de Lima na para sabihin niya ngayon na wala raw epekto ang nangyaring rally na sobrang dami. I really couldn't imagine na mas madami ito eh doon sa nangyaring EDSA noong panahon ng tatay ni Marcos Jr. So for Leila de Lima to say na wala raw epekto dahil minority lang daw sila, parang ganon, eh parang nakalimutan niya yung nangyari noong panahon niya kung saan ang sigaw nga ng iglesia noong araw na yun eh, hostisya! Hostisya! So, alam mo yun, ang ibig pala, <laughs> ang pinaparinggan nila doon ay si Leila de Lima na parang hostess. Okay? Hostess siya. <laughs> So, ano implication nun?
Natalo siya, okay, natalo si Leila de Lima, Aquino administration ng Iglesia ni Cristo during that time. So, nagka-amnesia siya para sabihin niya na it doesn't affect daw yung continuation na para ipa-impeach si VP Sara, eh, nagkakamali siya doon. Kasi sabi ko nga, itong ginawang peace rally ng Iglesia na ito is just a prelude, is just the beginning of a possible war, okay, internal war. We could say na war inside the Philippines, parang ganon. Kung hindi man war is talagang gulo, kaguluhan sa Pilipinas to the point na baka maulit yung history talaga. Kasi kung hindi makikinig ang gobyernong ito sa sigaw ng taong bayan, talagang pupunta tayo doon. Kung ito National Rally for Peace at hindi pinakinggan ang boses ng mga taong bayan, this one is the voice of the people. Hindi, you cannot say na ito ay minority lamang ho. Kung hindi ito pakikinggan, baka hindi na ito National Rally for Peace. Baka kabaliktaran na ito, National Rally for War. Kasi unang-una, itong rally na ito is just sundot sa tagilirin o parang kinikiliti ang gobyerno dito. Walang sigaw dito na bumaba ang Pangulo. Kinikiliti ang Pangulo para magising at ayusin ang kanilang pamamalakad at pamumuno. So ngayon, to correlate that with Zaldy Co's expulsion or ousting of Zaldy Co, eh, pwede nating sabihin na isa ito sa epekto ng rally. Kaya? Kasi you could imagine, as mentioned by Vice President Sara Duterte, dalawa lang, okay? Ang pinaka-powerful sa Pilipinas, ang may hawak ng budget natin. Walang iba kundi si Speaker Martin Romualdez at saka si Congressman Zaldy Co. So, isa doon ang tinanggal. Alright? Kung makikita natin, yung pagtanggal kay Zaldy Co, regardless kung siya ay nag-resign o tinanggal, it doesn't really matter. But for me, ang epekto ng rally ay yung pagtanggal, okay? Pagtanggal kay Zaldy Co. Thinking, okay? They may be thinking na Yung pagtanggal kay Zaldy Co, it can help ease out yung galit ng taong bayan. But of course, I could say na we can say na ito yung epekto ng peace rally na ito, yung pagtanggal kay Zaldy Co. Pero I believe ito po ay kulang pa. Kulang pa yung action ng gobyerno dito dahil sa akala siguro nila ay mapiplease na or huhupa na ang galit ng taong bayan sa pagtanggal dito kay Zaldy Co. Pero hindi pa rin ito sapat eh dahil ang tinanggal lang, isang sakripisyo lang, isang ulo lang, isang tao lang. Samantalang ang problema ng taong bayan natin ay napakalawak talaga. Kasi kung talaga, hindi lang si Zaldy Co ang tatanggalin dyan, kundi dapat pati yung si Speaker Martin Romualdez dapat tanggalin. Hindi lang yung isa kasi nakita ninyo, na-observe ko nga eh, every time na may issue, ang pinapadala nila parang berdugo si Sandro Marcos, si Representative Sandro Marcos. As you can see, nakita ninyo, siya yung nag-motion na i-vacate or bakantihan yung position nitong si Zaldy Co. Maalala ninyo nung time na okay-okay pa, bati-bati pa ang Marcos at Duterte, di ba si Sandro Marcos din ang nag-motion na terminate na yung budget deliberation sa budget ng Vice President Sara Duterte during that time. I think that was 2023. No, 2022, talking about the 2023 GAA or budget. 'Di ba during that time, gusto ng mga nila convicted France Castro na <clears throat> pag-usapan pa at imbestigahan pa yung confidential fund ni VP Sara during that time. And biglang pumasok itong si Sandro Marcos, tinerminate niya kaagad, okay, yung budget deliberation ni VP Sara, which means pumapabor siya kay Sara Duterte during that time nung bati-bati pa sila. Pero as you go on, yung series of happenings, yung mga issues na controversial na ganyan, every time na may issue, ang pinapadala nila nagmo-motion or gumagawa ng isang, alam mo yun, yung parang ganyan, motion to dismiss, motion to terminate, motion to vacate or whatever, si Sandro Marcos ang pinapadala. Eh sino ba si Sandro Marcos? Anak siya ng presidente. Oh, so kung titignan natin, connected ito eh. May epekto yung nangyayari or yung ginagawa or sinasaboses ng taong bayan. Hindi po natin pwedeng maliitin. Kaya nga sinasabi ko, Itong si President Marcos Bangag Jr. ay talagang takot, no? Natakot, nagimbal sila at nababahala na sila sa boses ng taong bayan. Kaya akala nila ang pagtanggal dito kay Zaldy Co neto ay enough to pacify the people, ay nagkakamali po sila. Bakit ko sinasabi na natakot pala si Marcos? Eh, mismo, witness siya. Isa siya sa mga naka-witness na naging successful ang Iglesia ni Cristo sa kanilang rally doon sa nangyari noong 2015 kay Leila de Lima. In fact, siya, sabi ko nga, siya ay isang supporter ng INC. Sinusuportahan niya ang rally na yon ng INC laban kay Leila de Lima and yung late President Binig Noynoy PNoy Aquino. Oh. So, kung titignan natin yung trend ng rally ng Iglesia ni Cristo nung panahon ni PNoy. Nung panahon ni PNoy, merong rally na nangyari. Okay? Regardless kung sino man yan, pero yung boses ng Iglesia ni Cristo, talagang isinaboses nila yan eh. Nagtagumpay sila nung rally nung panahon ni PNoy. During the term of President, okay, former President Rodrigo Roa Duterte, in the span of 6 years na kanyang termino, meron bang rallying isinagawa ang INC? Wala. Alright? Ano implication nun? Kasi during the time of Marcos, itong administrasyon ngayon, nagsagawa ng rally uli ang Iglesia ni Cristo. Ibig sabihin, nalaktawan. Nung panahon ni PRRD, wala. Pero panahon ni PNoy at panahon ni Marcos, may rally. So ano ibig sabihin nun? Aquino at Marcos, problema ng bayan. Problema ng bansa. Kasi you could imagine 6 years ni PRRD, walang nangyaring rally. Kaya masasabi ko talaga na itong si Marcos Jr., okay, natatakot sa INC kasi hindi mo pwedeng basta-bastang, hindi ito biro-biro na yung sinasagawang rally or pagbosa sa boses ng INC. Hindi po sila magsasalita ng basta-basta. Not unless and until there is a reason to voice out. Ang sabi nga ng kanilang mga ministro, kaya sila lumabas kasi nakikita na nila ang boses ng taong bayan. And makikita nyo kahit hindi rekta na sinasabi, kahit sabihin pa nila na hindi ito para kay VP Sara or ano, Napakahalata naman na ang sinasaboses ng Iglesia ni Cristo dito ay boses ng taong bayan. At ano ang boses ng taong bayan? Nakita naman natin anong sabi. Yung mambabatas natin eh manlalabag. O, manlalabag ng batas. Sila ang gumagawa ng batas, pero sila-sila din ang manlalabag ng batas. So that is a voice of the people. Kaya itong nakita ninyo, paano ko nasabi na takot sila or takot sila sa INC is because nakita ninyo paano nila pinayagan sa lugar. Paano nila inassist na with the police and the MMDA. Alright? Nakita natin yung mga placards na ganyan. Walang pagbabawal kagaya yung ginawa nila sa KOJC, sa Maisug rallies natin, kasi alam nila na parang ang sabi niya, eh, walang epekto yan sa atin. Hindi tayo ma-mainstream yan. Pero pagdating ng Iglesia ni Cristo, talagang ano yan, eh, aabot yan hindi lang sa Pilipinas, kundi hanggang sa labas. So, para sa akin, itong ginagawa nila, itong this ousting of Zaldy Co na ito, bagamat ito ay isang epekto, no, ng pagsasagawa ng rally ng Iglesia ni Cristo, malamang sa lamang ito ay ano lang eh, technique lang or strategy lang ng Marcos administration to somehow pacify yung galit at boses ng masang Pilipino. Pero ako sa tingin ko, I believe meron pang ibang ibig sabihin ito or meron pang ibang plano sila dito eh. Kasi kahit tanggalin nila si Zaldy Co, ang tanong, sino ang ipapalit nila dyan? Just like what happened, okay? Just like what happened kay Marcos Jr. Isang taon, dalawang taon niyang hawak ang Department of Agriculture. And then, after that, wala nangyari. Okay? Walang nangyari being the Secretary of Agriculture. Ano nangyari? Walang nangyari. Ang pinalit niya, the same thing, wala din nangyari. But one thing is for sure, one thing is for sure, kumita sila ng kumita doon according to their own interest kasi there was the issue of rice smuggling, onion smuggling. Na-address ba yung issue na yun? Wala. Sa halip, I mean, in fact, they tinanggal nila yung kanilang then National Secretary Advisor na si Professor Clarita Carlos for Exposing na involved yung kapatid ni Liza Marcos at yung itong Michael Ma sa smuggling. But did they address? Hindi. Hindi nila na-address. So, nag-resign kuno as the DA secretary. Ang pinalitan, eh, kabaro, katropa, parehas din ng ugali, parehas din ng style, parehas din na medyo ngumingiwi. So, it's the same thing, it's the same problem na hindi na-address. So, I mean, ito tatanggalin mo, Zaldy Co, eh, dapat ito noon, tinanggal mo na. Oy, bago pa yung deliberation, budget deliberation, bago pa nangyari yung insertion, nai-issue na yan. Prior to that, na-issue na yan. Dapat noon pa tinanggal. Eh kahit tanggalin mo ngayon, eh, ang dami nang nangyaring mga issue controversial happenings na ginawa nila na hindi naman na-address. So bukod sa too late na tinanggal, eh ano ang hinaharap? Sino ang ipapalit? Ano ang hinaharap? Sino ang ipapalit? Yun ang question dyan. Kasi kung tinanggal mo, hindi mo naman sinama yung isang kasama niyang si Speaker Martin Romualdez. So tinanggal mo nga pero late na. Marami ng issue na napadaan regarding sa insertion of budget, regarding sa pagbabawas ng budget ng Department of Education, sa DOST, sa AFP, and the list could go on and on. Kaya ako, ulit-ulit kong sinasabi na itong ginagawa ng Iglesia ni Cristo, it is not just for them, it is not just particularly for Vice President Sara Duterte, but in general, ito'y laban po natin. Kasi hindi naman ito ang participation, ang participants naman dito, hindi lang naman Iglesia ni Cristo. There were others na from other religion, from other groups naman na sumali naman din dito sa Iglesia ni Cristo. May mga politiko ding sumali, just like si Senator Bato, Senator Robin Padilla, pumunta rin sila dyan. And then yung mga vloggers natin. So basically, this is a fight for all, fight for the country, you know. Pag patuloy pang minamaliit ito ng gobyernong ito at nakikipag-alyansa pa dyan sa mga makakaliwang grupo na yan, at hindi pakikinggan ang taong bayan, malamang sa malamang mauuwi po tayo doon sa history na kagaya ng nangyari sa kanyang tatay. Kasi tingnan ninyo sabi nga, ang pinagbabasehan nga dito is yung pahayag ng Pangulo na stop this nonsense impeachment for VP Sara Duterte. But on the other hand, ang pinaggagawa ng mga House of Congress nito na parang pinapaboran din naman ng leader na liderato ng House, eh patuloy pa rin na akalain ninyo, inaantay pa daw yung fourth impeachment complaint. I mean, bakit pa?
Kung nirerespeto ninyo ang sinasabi ng presidente, eh, hindi na ninyo antayin yan. Kumbaga, scrap nyo lahat yan. Tapon nyo lahat yung mga yan. Pero sa halip, andyan pa kuno yung inaantay pa daw, yung fourth impeachment complaint, parang ganun. So, lumalabas dito, no? Kung ganyan pala, totoo ba? Ang question dito is, totoo ba na nasa puso ng Pangulo nang sabihin niya na stop this impeachment complaint laban kay VP Sara Duterte? O pakana, pakulo lang yun para sabihin na, oh, kita nyo, ang presidente ayaw niya ng impeachment. Ang mali lang ni Marcos Jr., eh yun ang ginamit na reference ng iglesia para sa rally. Hindi rekta na sinabi ng iglesia na we are here to support VP Sara Duterte. So parang sa akin, kung titignan natin, medyo pumalpak siya. Kung yun man ang kanyang purpose na magkunwa-kunwari na ayaw sa impeachment kay VP Sara Duterte, eh nung ginamit ng Iglesia ni Cristo, may posibilidad na sabi niya, abay, walang hiya, ginamit pa yung sarili kong lingwahe as a reference sa kanilang rally. So ngayon, wala na tayong magagawa kundi let it go, let it be on yung rally na yan. Kasi ang ginagamit, yung salita ko. So kung doon, pumalpak si Marcos Jr. But regardless, kung ano man talaga, kung totoo man yun, kung sincere man siya o hindi doon sa pagsabi ng ganon, ito na to, tuloy-tuloy na ang boses ng taong bayan. And with that, masasabi ko na ang nangyari sa KOJC ay KOJC sa Iglesia ni Cristo, of course, sumali din yung KOJC dyan at ibang mga religion. I can say na it was a very successful, meaningful, and historical peaceful rally para sa laban ng bayan natin. Congratulations po sa atin lahat.